Hello guys! Welcome back to my channel, Aileen Dela Cruz Vlog. For today's video, samahan niyo po ako sa aking A Day in My Life. For the first time, gagawa ko ng A Day in My Life video, kung anong ginagawa ko po ngayon sa araw na to. Today is Monday. So, first day of the week. So, nandito rin po ako sa New South Wales. And yes, samahan niyo po ako guys. So, I'm going to show you what I will do today. Ito-twist ko lang po yung camera. So, yes. Today po ay mag-ano ako ng mga trash or basura. Segregation po rito is napaka-importante. So, may yellow, may red or pinkish, yung mga, what do you call this? General waste, and then recyclables. Tapos, ito po guys. Ito naman sa tabi to ng table ng asawa ko. So, ipupunta raw dun sa ano, yellow bin. Okay. So, stay with me. It's not really cold today. I check nasa around 19 to 20 degree. So, yes guys, samahan niyo po ako. Buhatin natin itong pink na trash. Dinadala po ito dun sa main bin. May ano po kasi yung City Council dito, nagpo-provide sila ng bin, which is sa atin, normally tawag natin is trash can. Okay. So, pansin niyo po guys, tatlo po iyan. Green. So, basically, ano po yan? Yung mga damo-damo, ganyan. Natural waste. Like, yung pinagputulan mo ng grass. Tas dito, ito yung mga nabubulok na items. Tapos dito mga recyclables. Ayan po. Oh. Yan. Tapos ayan. Ayan. Oops. So, ilagay ko po muna dyan. Tapos, tignan ko pa yung isa. Yung isang bin.
So yes guys. Gusto niyo po ang aking halaman. Ayan o. Pops. Pops. Commercial muna po ng magaganda kong naka-collection dito sa Australia. Ganda-ganda no. Ito, nasa 27 varieties po itong isa. Wala, kailangan ko pala ang aking phone stand. Para pag inano ko na yung basura doon eh. Hala. Ayan guys, sa mga karton. So, etong mga bitbit ng mga recyclables na po yan. So, yes. Ito pong mga ganito, hindi po siya pwede sa red na bin. Ang mga recycle. Hindi siya pwede rito. Kasi mga nabubulok lang po iyan. Ayan yung term sa atin sa Pilipinas. Iwan ko nga itong magpipitas po kasi ako ng ano, ng talbos ng kamote. Mamaya. At yung halaman ko ay nagpapapansin na po. Wait lang po guys. Iiwan ko lang po saglit guys. Kukumpletuhin ko na po yung trash can ilalagay dito. Wait lang po. So guys, ito na po yung kapunuan. So what I'm going to do is, ayan po is, ito lahat recyclables. Ayan. Ilalagay dun sa yellow na bin. Tapos itong pula, ilalagay dito. Yan, sa red na bin. Kailangan ko lang po siyang buhulin.
Ano po natin, guys. Ayan. And then next po, guys. So, na-empty ko na po yung isang eto. So, okay na yun siya. So, ngayon naman po, what we're gonna do next is open this one. Oh my God. So, basically, full na siya. Ah. Recyclables po yan, guys. Ang lakas kasi namin sa milk. Okay. So, yun po mga karton, i-ano lang natin sa gilid. Papatayo natin na ganyan. Ayan. Para hindi na siya mag-occupy ng space. Ito po, guys. Mahigpit po kasi sila dito sa ano, guys. Sa basura. Tapos, ang city council po, or yung government, or yung tawag sa atin sa barangay, sila po ang nagpo-provide ng bin. Tapos, binabayaran po. Babayaran po na. Tapos, magbabayad po sa city council sa pag-collect. So, nakokolekta po yan per schedule once a week. Ganun po sila dito. So, eto, oh. Puno na tong isa kong, puno na tong isang karton. Lagay natin dito yung mga kartonan. Ayan, ganyan. Para ma-maximize pa natin yung ano. Oh, diba?
Hirap nang single-handed nagbi-video, guys. So, ang gusto ko po mangyari is ile-layer ko siya ng maayos or itaob ko na lang. Ano ba? Yan. Ayan na lang, guys. Kasi bawal ang plastic bag dito sa part na to. Kaya alisin natin yung plastic bag. Kaya lilipat natin dito yung plastic bag. Tapos ipitpit na lang natin siya ng ganyan. Ito, tatabi ko na lang ito sa sulok ng ito para ma-maximize yung gitna. Yan, good. Much better. Ang laki pa space. Ito, bawal po pala ito. Okay. Kunin ko siya dito. Yan. Alright. So, I have, ayan, o, diba? So, bakante na po ito. Bakante, bakante. So, tatlo. Alright. So, buhatin na yan. Tatlo na yan. Ang lakas ko naman para ako superwoman. So, yun na po guys. Oh. Diba? Ay, <laughs> yung gamit ko naiwan. <laughs> Kasi magtatalbos ako ng kamote. Magpuputol, mag-harvest ako ng kamoteng, talbos ng kamote, guys. Okay, wait a minute. So, yeah. Recently namili kami ng heater. Ayan, oil-based po siya. Kaya hindi nakaka-dry ng plant. So, ayan. Another silip sa aking collection. Oh, ang ganda, oh. Namumulaklak siya. Ayan, so, nabili ko lang to, which is $15 here. I'm not sure. Ito yung $10, tas ito yung $15. Parang oviferum. Tas yun, namumulaklak na guys, oh. Tas ito, ang dami niya. Ang dami niya. Nasa 7 stems po yan. Tapos yung, ito, kasama po yan doon, nabili ko $6. Tatlong stems. Kaya nabali yung isang stem. Tinanim ko na lang siya dito, oh. Sana mag-survive. Tapos yan. Akala ko si ano yan eh, guys. Si, anong pangalan nito? Opalina?
Pero parang hindi. Whatever. So, basta happy ako sa aking mga succulent. Ang lusog-lusog nila. So, yun na nga guys. Baba po tayo. Okay, baba tayo ng konti. Ayan. Balikan ko yung aking ano. Balikan ko itong aking gusto nyo guys. Kasi magpuputol tayo ng talbos ng kamote guys. Ala, nakalimutan ko nagdala ng water. Ala. Pansin nyo guys, oh. Yung aking halaman. Oh my goodness. I-end ko na muna po itong aking vlog. Total mahaba-haba na rin. So, isa-separate vlog ko itong aking pag-harvest ng aking mga kamatis. Oh, ang dami na po guys, oh. So, yes. Nandito po ako ngayon sa New South Wales, guys. I'll be ending the video. Let me just... So, I'll be ending the video. Salamat po sa panonood. At hindi, nakakalabas ako ng hindi naka-jacket, guys. Thank you so much sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking YouTube channel, sa panonood sa aking mga live stream, shorts, videos, or vlogs. Dito po sa aking YouTube channel, sa aking buhay-buhay dito sa New South Wales, sa Sydney po. Dito po ako sa Sydney specifically. Hindi po ako, wala po sa main city, like sa may airport, like around 40 hanggang 45 minutes to 1 hour po yung travel time papunta roon. Mula dito sa kinalalagyan ko. So, salamat po. Sana po nagustuhan yung aking pag-vlog ng aking mga ginagawa rito sa araw-araw, gaya po ng pag-segregate ng basura. Sana po magustuhan nyo at kung may questions naman or any suggestion or comments, pwede pong mag-message or mag-leave ng comment sa message section box sa ibaba nitong vlog na to. And yes, thank you so much and see you on my next vlog. Bye! Thank you!